Sa paglipas ng mga taon, napakaraming paraan na ang naipakilala upang mapanatili ang kalusugan ng kababaihan. Mula sa tradisyonal na mga halamang gamot hanggang sa mga makabagong supplements, patuloy tayong naghahanap ng mga natural na solusyon para sa ating pang-araw-araw na kalusugan. Kamakailan lamang, isang viral na paraan ang umuugong sa social media at iba't ibang health communities, ang okra water. Marahil ay narinig mo na ito sa iyong mga kaibigan o nabasa mo na sa internet. Ngunit, ano nga ba ang okra water? Bakit ito naging usap-usapan, at paano ito tunay na makakatulong sa kalusugan ng kababaihan? Ang okra, na kilala rin sa tawag na lady's finger, ay isang gulay na karaniwan sa ating mga hapagkainan. Ngunit lingid sa kaalaman ng marami, ang simpleng okra ay may napakaraming benepisyo, lalo na kapag ginawa itong okra water. Sa simpleng proseso ng pagbababad ng hiniwang okra sa malamig na tubig magdamag, nabubuo ang tinatawag na okra water, isang likido na puno ng sustansya, bitamina, at mineral na maaaring magdulot ng maraming benepisyo sa ating katawan. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit naging viral ang okra water ay ang sinasabing epekto nito sa reproductive health ng kababaihan. Maraming kababaihan ang nagbahagi ng kanilang mga karanasan sa social media, kung saan sinasabi nilang natulungan sila nito sa kanilang buwanang dalaw, nagkaroon ng mas regular na menstruation, at nakatulong din daw ito sa pag-regulate ng hormones. Ang okra ay mayaman sa fiber, antioxidants, at mga compound na maaaring makatulong sa hormonal balance ng kababaihan. Dahil dito, marami ang nagkakaroon ng pag-asa na maaari itong maging natural na solusyon sa ilang karaniwang problema sa reproductive health. Bukod pa rito, ang okra water ay sinasabing nakakatulong sa fertility o kakayahang magdalang tao. Bagamat kailangan pa ng mas malawak na pag-aaral ukol dito, may mga nagsasabi na ang regular na pag-inom ng okra water ay nakatulong upang mapabuti ang kanilang reproductive system. Ang okra ay naglalaman ng folate, isang mahalagang bitamina na kinakailangan ng mga kababaihang gustong magbuntis. Ang sapat na folate sa katawan ay nakakatulong upang maiwasan ang neural tube defect sa sanggol at nagbibigay suporta sa healthy pregnancy. Isa rin sa mga epekto ng okra water ay ang pagkakaroon ng mas magandang digestive health. Ang fiber na taglay ng okra ay tumutulong upang mapanatiling maayos ang daloy ng ating tiyan, na siyang mahalaga rin sa kabuoang kalusugan ng kababaihan. Ang constipation o hindi regular na pagdumi ay isa sa mga karaniwang reklamo ng kababaihan, lalo na tuwing may buwanang dalaw. Sa pamamagitan ng pag-inom ng okra water, mas napapadali ang regular na pagdumi at naiiwasan ang pakiramdam ng kabag at pananakit ng tiyan. Hindi rin matatawaran ang benepisyo ng okra water sa pagpapababa ng blood sugar level. Para sa mga kababaihang may kondisyon gaya ng P C O S, Polycystic Ovary Syndrome, o diabetes, malaking tulong ang pagkakaroon ng stable blood sugar.
Ang slimy substance o mucilage na nasa okra ay tumutulong upang mapabagal ang engravings ng sugar sa ating katawan pagkatapos kumain. Dahil dito, nababawasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar, na mahalaga sa pangangalaga ng reproductive health at pagpigil sa iba't ibang komplikasyon. Bukod sa mga nabanggit, ang okra water ay mayaman din sa vitamin C at antioxidants na tumutulong upang palakasin ang immune system. Sa panahon ngayon, mahalagang mapanatili nating malakas ang ating resistensya laban sa iba't ibang sakit. Ang antioxidants na taglay ng okra ay tumutulong upang labanan ang free radicals na sanhi ng iba't ibang karamdaman at mabilis na pagtanda ng cells. Kaya naman, ang regular na pag-inom ng okra water ay maaaring magbigay ng dagdag na proteksyon sa ating katawan. Para sa mga kababaihan na nais mapanatili ang kanilang magandang kutis, ang okra water ay isa ring natural na pampaganda. Ang vitamin C na taglay nito ay tumutulong upang mapanatiling makinis at glowing ang balat. May mga nagsasabi pa nga na ang pag-inom ng okra water ay nakakatulong upang mabawasan ang acne at iba pang skin problems, dahil na rin sa anti-inflammatory properties ng okra. Marami rin sa mga kababaihan ang nakakaranas ng hormonal imbalance, hindi regular na buwanang dalaw, at iba pang sintomas na may kinalaman sa hormones tulad ng mood swings, insomnia, at fatigue. Ang okra water ay sinasabing makakatulong upang maibalik sa balanse ang hormones sa katawan, kaya naman naging patok ito sa mga naghahanap ng natural na solusyon para sa mga ganitong kondisyon. Paano nga ba ginagawa ang okra water? Napakadali lang. Maghanda ng tatlong pirasong okra, hugasan ito ng mabuti, at hiwain ng pahaba o pabilog ayon sa iyong kagustuhan. Ilagay ang hiniwang okra sa isang malinis na baso o jar na may dalawang tasa ng tubig. Takpan ito at ibabad magdamag, o higit pa kung nais mo ng mas concentrated na lasa at sustansya. Kinabukasan, tanggalin ang mga okra at inumin ang tubig na naiwan. Maaaring gawin ito tuwing umaga bago kumain, o depende sa iyong personal na preference. Siyempre, mahalagang tandaan na ang okra water ay hindi gamot sa anumang sakit. Isa itong natural na paraan upang makatulong sa pagpapanatili ng kalusugan, ngunit kung mayroon kang malubhang kondisyon, mas mabuting kumonsulta pa rin sa iyong doktor. Ang mga benepisyo ng okra water ay maaaring mag-iba depende sa katawan ng bawat tao, kaya't makinig sa iyong katawan at mag-obserba kung paano ito nakakaapekto sa iyo. Bukod sa okra water, mahalaga ring tandaan na ang kalusugan ng kababaihan ay nakasalalay sa kabuoang healthy lifestyle. Kasama rito ang tamang pagkain, regular na pag-eehersisyo, sapat na pahinga, at maayos na stress management. Ang okra water ay maaaring idagdag sa iyong daily routine bilang suporta sa iyong health journey, ngunit hindi ito kapalit ng balanced diet at healthy habits. Ang pag-aalaga sa reproductive health ay mahalaga hindi lamang para sa mga kababaihang gustong magbuntis, kundi para rin sa mga nais magkaroon ng mas maayos at masiglang pangangatawan.
Ang okra water ay isang simpleng paraan upang mapalakas ang ating katawan, mapanatiling balanse ang hormones, at mapabuti ang overall health. Sa pamamagitan ng natural na solusyon, maaari nating maabot ang ating health goals nang hindi na kinakailangang gumastos ng malaki o magpakalulong sa synthetic na gamot. Maraming kababaihan ang patuloy na nagbabahagi ng kanilang positive experiences sa okra water. Mula sa mga simpleng pagbabago sa kanilang menstrual cycle, hanggang sa mas magaan na pakiramdam at mas glowing na kutis, tunay ngang nakaka-inspire ang mga kwento ng pagbabago. Ngunit tulad ng anumang viral trend, mahalagang maging responsable at mapanuri. Huwag kalimutang suriin ang mga source ng impormasyon, at huwag basta-basta sumunod sa uso nang hindi nauunawaan ang buong konsepto. Ang okra water ay hindi lamang para sa mga kababaihan. Kahit ang mga kalalakihan ay maaaring makinabang dito, lalo na sa aspeto ng digestive health at pagpapababa ng blood sugar levels. Ngunit dahil nga ito ay naging viral dahil sa epekto nito sa kalusugan ng kababaihan, ito ay mas kilala at tinangkilik ng mga kababaihan sa iba't ibang panig ng mundo. Kung nais mong subukan ang okra water, magsimula sa maliit na dami at obserbahan kung ano ang magiging epekto nito sa iyong katawan. Tandaan na ang bawat tao ay iba-iba, kaya't maaaring magkaiba rin ang resulta depende sa iyong lifestyle, diet, at overall health. Huwag kalimutang uminom ng sapat na tubig araw-araw, kumain ng masusustansyang pagkain, at iwasan ang mga bagay na maaaring makasama sa iyong kalusugan. Sa huli, ang tunay na sekreto sa magandang kalusugan ay ang pagkakaroon ng disiplina, tamang kaalaman, at pagmamahal sa sarili. Ang mga simpleng hakbang tulad ng pag-inom ng okra water ay maaaring maging malaking tulong sa ating health journey, ngunit tandaan na ang pinakamahalaga ay ang pangangalaga sa ating sarili sa lahat ng aspeto, pisikal, emosyonal, at mental. Kung nagustuhan mo ang aming talakayan tungkol sa okra water at ang mga benepisyong maaaring ibigay nito sa kalusugan ng kababaihan, inaanyayahan kitang patuloy na suportahan ang aming mga nilalaman. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang health tips at kaalaman, at i-share ito sa iyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Sa ganitong paraan, mas marami pa tayong matutulungan na maging mas malusog, mas informed, at mas empowered sa kanilang health journey. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan. Magsimula tayo sa simpleng hakbang, at sama-sama nating abutin ang mas masigla at mas masayang buhay. Maraming salamat sa iyong oras, at hanggang sa muli.